Sa trabaho namin. So sakto, balance na balance lahat.
Nagkakatampuhan din kayo?
Opo, syempre.
Ano yung pinaka-worst na tampuhan niyo?
First tampuhan.
Mangingialam lang kami.
Sino nagsasorry?
<laughs>
<laughs> Ako po nag-sorry lagi muna. Pero siguro yung sa live screen po, yung first project ko po kasi ano na we were together na may scene ako like that, na gano'n ka-intense. Uh, siguro yung nanibago siya kasi she's never had a partner before, especially a partner like me na game na game, kahit anong gawin, na very, opo, medyo nagselos siya.
Hmm. Oo, hmm, nagselos siya?
But nung ginagawa ko na yun, that, nung yung selos po niya came before the project, you know, kasi she helps me prepare for it niya din eh. So, habang tinutulungan niya ako mag-prepare, ito, kailangan ba itong eksena na to? <laughs> Pero, pero, syempre, wala siyang magagawa doon.
Parang M T R C. Mm.
Wala na siyang magagawa doon sa mga scenes na yun.
Samantalang parang kay Kokoy, hindi siya nagselos.
Kay Kokoy, walang pagsiselos, syempre. Kasi alam niya naman po na ano eh, we're just playing characters and me and Kokoy are the best of friends.
Oo. Oo.
Kaya uh, wala po pagsiselos.
Oo.
Pero syempre, nanibago lang siya doon sa aspect na yun na may partner siya, na artista, na
Mm.
Oo.